Ito.
Bakit?
Eh, hindi ko alam na ako pala yung na ano eh. Sa akin pala galit eh.
Siya?
Ano eh, ito, si Baltik pa. Akala ko si Baltik yung nahahabol. Ako pala.
Ay, makakaaway nyo.
Oo. Kanina, oo. Yung pagbili namin,
Tapos?
eh, nakakape ko na. Eh, feeling ko, parang dating duwag kami, yung dating namin. Pero, iwas na, hindi ah. Ayoko na. Ah, iwas na.
Ayaw mo na?
Oo.
Robot. Ano siya magkakamali ba ng baril?
Ah, ito, tawan-tawa ito.
<laughs> Tama tapos ito na yun. Buti umiwas na lang kayo, no?
Doon, sa'yo na doon.
No? Buti umiwas kayo.
Hindi, hindi kami umiwas. Hindi naman niya alam kung sino kaaway.
Pero pagbaba niyo, tinitignan kayo masama. Ano ba sabi talaga?
Hindi pagbaba.
Ano?
Pag ganun kami.
Hindi na talaga namin alam.
Pag ganun kami, tapos biglang umere.
Hindi pagbaba.
Hmm.
Sabi ng ganun, ano. Hoy! Saan punta? Sinagot nito. Sa Dubai, sama ka? Ginanon.
Oh.
Tapos gumanong ganon na kami, hindi naman kami na ano.
Oh.
Tapos nakita ko pa yung barkada ko. Tumigil pa kami doon sa may Hilaga. May pagkapirpa, kinausap ko pa yung barkada ko.
Oh. Tapos?
Tapos nga doon?
Tapos biglang ano.
Ay, ano? Ading boy. Ading boy.
Tapos sabi, kilala mo ba yun? Ginanon nito. Kilala mo ba yung mga yun?
Oh.
Sabay sabi nga rin sa akin yung Chami. Sabi rin sa akin yung Chami, pag napalabang kayo dyan,
Ano, akala ko tropa lang ng ano. Napipiko na ako eh. Akala ko kasi ito kaaway. Ako pala yung naaway.
sabi ko kaaway, loko.
<laughs> Kasi hindi rin ako sino saan nakatingin eh. Eh kasi si Baltik inaaway si Baltik.
But, mainit din yung ulo mo pag ganun, nakabad trip eh, no?
Single.
No, Pandoy?
Ano mabibigyan ko rin.
Grabe naman yun.
Lon, tapos ka na, Lon? Di ba? Tapos ka na? Oh, ito muna.
Ako na?
Hindi sa akin. Nabibigyan ko.
Kumusta mo? Wala sa Lolo ba ito? May text ako Sabado ako.
Parang ang gusto pa niyang mangyari.
Diway.
Loko!
May ako, may ako. May ako tayo sunod.
Ay eh!
Susunod.
Punta mo na A B niyo.
Balik tayo. Walang din.
Ah,
Bakit?
Judge, judge! Ano kang anas song?
Sabi ko, gagal ako alert. Left and right yun. Baka may tumira ng pala eh.
<laughs> Ano na? Saan ka alerto? Sa Ilaga.
Ha? Oo, oh, left and right ako.
Pana.
Hindi ako sa mga tricycle eh. Left, right, left, right. Ganun ako, ganun. Pagbaba, wala na. Hindi, pagbaba na, pagbalik na kami.
Job.
Hindi, hindi, bumaba kami Hilaga. Kala kami.
Baka naman pansin mo
Isang five minutes
Balik
yung kaaway.
to.
kami.
Oh.
Hindi nga, hindi nakita namin sila. Hindi kami pala yung nakaaway.
Puro ng kwento yan. Balikan natin.
Sorry. Hindi, ayoko na away na. Ayoko na away.
<laughs>
Gusto ko triple.
Baka, baka hindi naman ano.
Tangina niyo, hindi pa naka-score. Triple mo naman yun.
Parang dancer, no? Diyan parang magka-dancer kayo ni Gary.
Mm-hmm.
Ano grupo niyo?